Mga DDS. Tama na, wala nang intro-intro. Tuloy na natin to. Tapon nyo na yung kapal ng inyong mga muka pagkatapos nyo mapanood ang video na to. Dahil after nito, sigurado ako, mapapahiya lang kayo. Yung mga sinasabi nyo tungkol sa 20 pesos na bigas, tuldukan na natin yan, mga kapatid. Kaya hindi ko na patatagalin to, mga kababayan ko. Sama-sama natin panoorin ang video na ito. Tuloy.
Yung mga tag-20 nga bugas.
Sabi ni Pulong, <laughs> ni Baste, wala ka nang makitang 20 bigas. Scam daw, scam. Scam daw po, mga kababayan ko.
Scam, tawag ana.
Scam, tawag, ana! If you translate in Tagalog, yung sinabi ni Baste, mga kababayan ko, wala naman tag-20 bigas. Lahat ng sinabi daw doon, scam. Scam daw, scam. Mga kababayan ko, ini-scam daw ang sambayan ng Pilipino. Tapusin na natin to, mga DDS! Itong usapin ng 20 pesos na bigas. Tuloy!
Yung mga DDS palaging binabanatan si Pangulong BBM dahil sa isyu ng 20 pesos na bigas.
Ito ha, let me clarify, mga kababayan ko. Ang sabi ni PBBM, mga kababayan ko, uulit-ulitin ko to sa inyo at hindi ako magsasawa na ipaalala sa inyo, mga kababayan ko, yung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, dahil po, mga kababayan ko, wala namang sinabi si PBBM na pangako, kagaya na sinasabi nila Trixie, sinasabi nila Pebbles, nila Maharlika, pinapakalat ng mga chururut na SMNI. Wala nga sila maipakitang video na sinabi, di ba? Na pangako ko, magkakaroon tayo ng 20 pesos na bigas. Wala pong ganun, mga kababayan ko. No? Wala pong sinabi si President na pinapangako niya sa lahat ng mga nandito ngayon na meron tayong 20 pesos na bigas, meron tayong ganito. Wala po, mga kababayan ko. Di ba? Hamunin nyo ang SMNI, hamunin nyo yung mga DDS na yan, hamunin nyo lalong-lalo na ang nag-cover. Number one, mga kababayan ko, ang nag-cover. Ito ha, kung talagang may sinabing pangarap ay pangako si Pangulong Bongbong Marcos, di ba? SMNI, kayo ang nagko-cover ng event ni Pangulong Bongbong Marcos. Kayo ang naglalabas at ginagamit ng inyong mga equipment. Kayo ang number one na naglalabas nung panahon na yon. Bakit hindi kayo makapaglabas ng sinabi ni PBBM na pangako? Hinahamon ko kayo kung meron, maglabas kayo.
Okay? Kasi kung hindi ang for propaganda, maglalabas kayo noon kasi meron kayong copy. Of course, gagawin nila yon. Dahil sa sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na pangarap niya ay magkaroon ng 20 pesos na bigas. Hindi po pangako, kagaya ng mga sinasabi nitong mga fake news peddler na kampon ni Quiboloy at mga vlogger ni Duterte. Ngayon, mga kababayan ko, ginamit nila yan until now, pang-brainwash sa mga tao. Kaya po sa lahat ng mga kababayan natin na nanonood ngayon dito, well, bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. Bawal ang nakasimangot, mga kababayan ko, dahil mas lalo kayong papangit pag narinig nyo na si Duterte umawit. Okay, tuloy.
Pero tahimik sila sa pangako ng kanilang among si Digong
We need to
Oh, eto, makinig kayo ha. Anong pangako ni Digong? Mas malala pa to. Mga kababayan ko, pakinggan nyo mabuti.
pesos na bigas. Pero tahimik sila sa pangako ng kanilang among si Digong
switch from the current quota system in importing rice to a tariff system.
Oh. Oh.
This will give us additional resources for our farmers, reduce the price up to 7 pesos, up to 7 pesos.
Oh. Oh. Ulitin natin, baka sabihin nila yung splice ko eh. Ayan o, ayan o. Pakinggan nyo mabuti. Ayan o, ayan o, ayan o.
From the current quota system in importing rice to a tariff system. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price up to 7 pesos, up to 7 pesos per
Diba, imagine niyo yan, mga kababayan ko?
kilo
na 7
Oh. Imagine niyo mga kababayan ko, ha? Pakinggan nyo mabuti. Uulitin ko, ha?
rice. Tawag ana.
Yung mga DDS palaging binabanatan si Pangulong BBM dahil sa isyu ng 20 pesos na bigas. Pero tahimik sila sa pangako ng kanilang among si Digong
We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system.
Kita nyo?
This will give us additional resources for our farmers, reduce the price up to 7 pesos, up to 7 pesos.
Imagine niyo yan, mga kababayan ko. Kung si Duterte nangako nga sa inyo na up to 7 pesos na magiging per kilo ng bigas. At umasa kayong mga tanga. Di ba? Na nangako yung tatay ninyo ng 7 pesos na bigas. <laughs> Hindi kayo nagwawala. Pero nung si President Bongbong Marcos na, pangarap niya lang na magkaroon ng 20 pesos, ngawa kayo ng ngawa.
Di ba? Diyan kayo magaling eh. Sa pagngawa. Di ba? Pero yung tatay ninyo, yung boss ninyo si Digong, hindi nyo napapansin, mga kababayan ko, binudol kayo bawat SONA. Di ba? Tuloy.
Per kilo.
Na 7 pesos na presyo ng bigas.
<laughs> Scam!
Scam, scam.
<laughs> Sino kayo na mas malala? Yung may pangarap o may pinangako? Di ba? Kaya sinasabi ni Basting scam, ibig sabihin nun, tatay niya ng scam. Scam yun? Oh.
Na presyo ng bigas.
Scam, scam. Tawag ana.
<laughs> Di ba? O sino ba mas malala ngayon? Yung 7 pesos o yung 20 pesos, mga kababayan ko? Yung 20 pesos kasi, kaya kong depensahan yan. Sa lahat ng pagsasalita ni President Bongbong Marcos, nandoon ako, mga kababayan ko. At yung sinasabi niya, wala sa sinasabing pangako. Pangarap! Pangarap ko'y! Ganon siya bumitaw, mga kababayan ko. Pangarap ko'y maibalik ang lupa sa mga pagsasaka. Pangarap ko na bumaba ang presyo ng bigas. Diba? I remember the word. Ito eh. Pangarap ko ang bumaba ang presyo ng bigas at maibalik ito sa 20 pesos. Pangarap! Hindi pangako. Kaya hamunin nyo yung mga vlogger. Total naman nasa SMNI sila, mga kababayan ko. Maglabas na sinabi ni Bongbong Marcos noon na pangako. Mga kababayan ko. At bago magsalita ng scam to. Eh yung tatay nga nila, literally. Literally, ayan no. Literally nagsabi pa sa SONA, nagbibibida doon, gawin 7 pesos ang bigas per kilo. Oh, ayan no.
Tawag ana.
Yung mga DDS palaging binabanatan si Pangulong BBM dahil sa isyu ng 20 pesos na bigas.
Di ba?
Pero tahimik sila sa pangako ng kanilang among si Digong.
We need to switch from the current quota system in importing rice to a tariff system. This will give us additional resources for our farmers, reduce the price up to 7 pesos, up to 7 pesos.
Di ba? Yung impossible na mangyari. Pucha, di nyo ba alam, in-scam kayo ni Duterte? Oo. Alam mo, in-scam kayo ni Duterte, naniwala naman kayo. Di ba? Nung panahon ni Pangulong Marcos, anyway, before I proceed, mga kababayan ko, maraming salamat po sa nag-member na si Ma'am Lady Queen B, the flat lover, the pet lover, mga kababayan. Maraming salamat po, no? Thank you for membership, no? Alam nyo, in-scam kayo ni Duterte sa totoo lang eh. Niloko kayo ni Digong. Can you imagine, pinangakuan kayo sa SONA ng 7 pesos na bigas, naniwala kayo, ang buong bansa naniwala sa kanila. Can you imagine pag nangyari yon? Nung panahon ni FEM, pwede pang mangyari yon. Maniniwala ko there is a 250 per salop, not per kilo, mga kababayan ko.
Kasi bakit? Nauna tayo makapag-produce ng mga high grain na bigas sa buong Asia. At number 1 ang Pilipinas sa atin pa nga nag-aaral ng agriculture yung iba't ibang bansang katabi natin, mga kababayan ko. Nauna tayo nakapagpatubo at napakarami nating ani, mga kababayan ko. Kaya nagkaroon tayo ng mas mababang presyo ng bigas na 2.50, mga kababayan ko. In fairness, per salop, not per kilo. Pero yung sinasabi ni Duterte, mga kababayan ko, kung nagkataon, mga kababayan ko, nagkatotoo yun, mga kapatid, isang malaking kalokohan, mga kababayan ko. Opo, kung sakaling ito man ay mangyayari. <laughs> In your dreams, mga kababayan ko. <laughs> Bakit? Mga kababayan ko, explain ko sa inyo. Gusto ni Duterte gawing 7 pesos ang bigas. Sino pahihirapan niya? Number 1, mga kababayan ko, mga magsasaka. Paano magiging 7 pesos ang bigas ng panahon ngayon? Eh sa modernong panahon ngayon, lahat ay nagtataasan because of global, mga kababayan, sa pagtaas ng paggalaw ng presyo sa buong daigdig. Mga kababayan ko, hindi lang gasolina, hindi lang equipment, lahat po nagmamahal kasabay ng pagtaas sa world market. Okay? Mga kababayan ko, imagine niyo 7 pesos ang bigas, mga kapatid, per kilo. Magkano bibilin? Magkano bibilin ng mga traders sa mga magsasaka yon? Hindi nyo ba naisip? Magkano? Inflation, tama. No? Magkano? Kung 7 pesos yan, eh magkano ngayon ang binhi? Napapaisip ba kayo? Meron bang ilaw at ting sa mga DDS ngayon? For sure, mga kababayan ko, magugulat kayo. That's too impossible. Kahit mag-import pa tayo na mag-import ng bigas sa iba't ibang bansa, never magiging 7 pesos muli ang bigas. It takes long process. Siguro, pwedeng mangyari yun pag na-extend pa si Marcos. <laughs> Pwede pang maging 7 pesos. Nasa katotohanan na tayo, mga kapatid. Nasa katotohanan na tayo sa part na yon kung sakaling maging 7 pesos ang bigas. Pero subalit, mga kababayan ko, sa pangako ng tatay nila, 7 pesos per kilo. Pucha, kalokohan yun. Ang papatay mong industriya, yung pagsasaka ng mga magsasaka. Bakit? Eh, hindi pa nga natatanggal yung mga traders eh. Sa panahon kasi ni Pangulong Ferdinand Marcos, wala pong traders doon. Walang nagpapataas na traders, mga kababayan ko. Hindi natin kailangan mag-import ng bigas kasi meron tayong imbak dito sa Pilipinas at sobra-sobra. Ganun po katindi, mga kababayan ko.
ang Pilipinas noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr. Pero sa panahon ni Duterte, plano niyang i-beat ng 7 pesos yung bigas. Subalit mga kababayan ko, bigla atang nataraugan sa ulo yung matanda, ay pag ginawa kong 7 pesos ang bigas, yari yung mga magsasaka. Tama lang yung sinabi ko sa SONA, pinadama ko sila. <laughs> Bakit kayo pinapadama? Biruin mo, uutuin kayo. Sino bang papayag na mawala ang industriya ng pagsasaka at ibabagsak ko ng 7 pesos ang bigas? Pag binagsak ko ng 7 pesos ang bigas, sa tingin nyo makikita ba yung traders? Hindi, mga kababayan ko. Di ba? Dadami ng dadami ng dadami ng dadami at mag-aangkat tayo na mag-aangkat ng import. Alam niyo, bandang huli mga kababayan ko, kung nagkataon yung 7 pesos na bigas ay natuloy ni Duterte, wala nang magsasaka ngayon sa Pilipinas. Baka di na ako magtaka mamaya mga kababayan ko, yung mga sakahan natin dyan sa mga probinsya maging Camella Homes na. Di na ako magtataka mga kababayan ko, ibenta ng mga magsasaka yung kanilang sakahan para lamang bumili ng magarang bahay. Kasi kung natuloy ang 7 pesos ni Duterte, puro import na bigas natin. Wala na tayong sakahan sa Pilipinas. Tuloy!
Per kilo.
Na 7 pesos na presyo ng bigas.
Scam, scam, tawag ana.
<laughs>
Na may pa-jetski pang bulada sa Spratlys.
Gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province,
Speaking of that, mga kababayan ko, ito yung mga pasabog ni Duterte na pa-jetski-jetski eh. Ito ah.
Yan, pati Philippine province of China. I love China. I love China.
<laughs>
西向宣布国家主席习近平。
Yun pala, tuta siya ni Xi Jinping.
Mga loko-loko talaga. Ito yung mga, yung mga content na nasa TikTok na tinatawanan ko na may sense. Di na ako magtataka mga kababayan ko, baka pag nakabalik sila. We are soon to be <laughs> province of China. Payag ba kayo? <laughs> Ang Pilipinas ay ang susunod na probinsya ng China sa ilalim sa pamumuno ng mga Duterte. <laughs> Kaya mga Pilipino, mag-isip-isip kayo sa 2028. Kung gusto nyo maging probinsya ng China at ang susunod na Prime Minister ay si Xi Jinping, mag-isip na kayo. <laughs>